Ang paglalakbay ni Caperucita Rosas sa kagubatan. Si Caperucita Rosas ay isang batang babae na kinagigiliwan ng lahat dahil sa kanyang magagandang mata at ang suot niyang pulang kapa. Ang kanyang pangalan at pambihirang kagandahan ay kilala sa buong nayon na parang isang maliwanag na bituin sa kalangitan sa gabi. Bago pa man sumapit ang umaga, inutusan siya ng kanyang ina na dalhan ng pagkain at iba pang kagamitan ang kanyang lola na mag-isa na naninirahan sa kagubatan. Punong-puno ng pagmamahal at pag-aalala ang puso ng kanyang ina sa tuwing maglalakbay si Caperucita. Bilang pag-iingat, binilinan ng ina si Caperucita na huwag lalabas sa daang pampasok sa kagubatan. Ang kagubatan ay puno ng mga hindi inaasahang panganib na maaaring magdulot ng kapahamakan sa sinumang maligaw doon. Subalit, ang pusong mapaglaro ni Caperucita ay nagdala sa kanya sa desisyon na sumuway. Napuno ng kuryosidad at pakikipagsapalaran ang kanyang isipan. Nais niyang tuklasin ang mga lihim ng kagubatan na matagal na niyang pinangarap. Sa simula ng kanyang paglalakbay sa loob ng kagubatan, dama ni Caperucita ang kakaibang sigla. Ang mga huni ng ibon at ang sariwang hangin ay tila naging musika sa kanyang pandinig habang unti-unti niyang tinatahak ang landas patungo sa hindi kilalang kapalaran. Sa gitna ng kagubatan, si Caperucita Rosas ay nagkakilala sa isang lobo na tila maamo at mapagkaibigan. Ang lobo, na may mapanlinlang na intensyon, ay agad na nagpakita ng interes sa kanyang paglalakbay patungo sa bahay ng kanyang lola. Habang nag-uusap, ang lobo ay mahinahon na nagtanong kay Caperucita tungkol sa kanyang patutunguhan. Walang kaalam-alam si Caperucita sa tunay na balak ng lobo, kaya naman buong puso niyang ibinahagi ang tungkol sa kanyang mahal na lola na naghihintay sa kanya. Sa sandaling nalaman ang impormasyon, agad na nagbalak ang lobo ng isang masama. Plano niyang maunang makarating sa bahay ng lola ni Caperucita upang maisagawa ang kanyang mapanlinlang na plano. Sa isip-isip niya, magpapanggap siya bilang lola upang madaling maloko si Caperucita. Kaya naman, dali-dali itong umalis at mabilis na tinahak ang pinakamalapit na landas patungo sa bahay ng lola na nasa kalaliman pa rin ng kagubatan. Hindi nagtagal, narating ng lobo ang bahay at agad niyang naisagawa ang kanyang plano. Pagdating ng lobo sa bahay, kanyang ginamit ang kanyang tusong katalinuhan upang maloko ang lola ni Caperucita. Sa isang iglap, nagtago siya sa loob ng bahay at nagkunwaring siya ang matanda, naghihintay sa pagdating ni Caperucita. Sa wakas, dumating si Caperucita sa bahay ng kanyang lola, puno ng pag-aalala at pagmamadali. Ngunit pagpasok niya, isang hindi pangkaraniwang tanawin ang bumungad sa kanya. Kakaiba ang hitsura ng kanyang lola, na tila ba nagbago ng anyo.
Habang lumalapit si Caperucita, hindi niya maiwasang mapansin ang malalaking mata, tenga, at bibig ng lola na nasa harapan niya. "Lola, bakit po ganyan ang inyong mga mata?" tanong niya, na may halong kaba sa boses. Hindi nagtagal, ang lobo, na nagkukunwaring lola, ay hindi na nakapagpigil pa at inamin ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Nagulantang si Caperucita sa rebelasyon, ang takot ay mabilis na kumalat sa kanyang mukha. Sa kabila ng matinding takot, nag-isip si Caperucita ng mabilis. Alam niyang kailangan niyang makatakas sa mapanganib na sitwasyon. Naghanap siya ng paraan, anumang paraan, upang makalayo sa lobo na nagbabalatkayo bilang kanyang lola. Sa kabutihang palad, isang mabait na mangangaso ang dumating sa tamang oras. Nakita niya ang pag-aalala sa mukha ni Caperucita at agad na kumilos upang tulungan siya. Ang mangangaso, na may dalang lakas at tapang, ay handa nang harapin ang lobo para sa kaligtasan ni Caperucita. Sa kagubatan, isang mabait na mangangaso ang narinig ang kaguluhan at agad na tumungo sa pinanggagalingan nito. Sa kanyang pagdating, nakita niya ang lobo na handa nang saktan sina Lola at Caperucita. Gamit ang kanyang kasanayan at tapang, hinarap niya ang lobo at sa wakas ay nagtagumpay na iligtas ang dalawa mula sa tiyak na kapahamakan. Nang maligtas, ang lola ni Caperucita, bagamat takot pa rin, ay nagpakita ng labis na pasasalamat sa mangangaso. Sa tulong ng mangangaso, sila'y dahan-dahang nakabangon mula sa nangyaring trauma. Ang kanilang tahanan, na minsang naging lugar ng takot, ay muling naging simbolo ng seguridad at pagmamahalan. Ang aral na natutunan ni Caperucita sa kanyang pakikipagsapalaran ay hindi maikakaila. Ang kanyang pag-ako sa responsibilidad at ang pangakong hindi na muling susuway sa utos ng kanyang ina ay isang hakbang patungo sa kanyang paglago bilang isang masunuring anak. Ang kanyang naging karanasan ay nagsilbing paalala na ang pagsunod sa payo ng mga magulang ay naglalayong protektahan lamang sila. Sa kanilang pagbabalik sa nayon, ang pamilya ni Caperucita, kasama ang mangangaso, ay sinalubong ng mainit na pagtanggap. Ang kanilang kwento ng katapangan at pagkakaisa ay agad na kumalat, nagbigay inspirasyon sa marami at nagturo ng mahalagang aral sa mga bata at matatanda. Ang pasasalamat kay Mangangaso ay hindi matatawaran. Ang kanyang kabayanihan ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagtulong at pagkakaroon ng tapang sa harap ng panganib. Si Caperucita, sa kanyang pangako, ay nagpapatunay na ang mga aral na natutunan sa mga pagsubok ay mga gabay upang maging mas mabuting tao.
Matapos ang naganap na pakikipagsapalaran, nagbalik si Caperucita at ang kanyang pamilya sa kanilang nayon, bitbit ang mahalagang aral mula sa kanilang karanasan. Ang pagiging masunurin at ang kahalagahan ng pag-iingat ay mga gintong aral na kanilang natutunan. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ni Caperucita Rosas ay naging isang alamat sa nayon, isang aral na ipinapasapasa sa bawat henerasyon. Ito'y nagsilbing paalala sa mga bata na mahalaga ang pagsunod sa mga magulang at ang pagiging maingat sa pakikisalamuha sa iba.